Oh, umuulan na ng snow.
Wow!
Sasabak tayo sa snow guys, kaya kailangan malinis ang ilaw. Gabi pa naman, oh. Delikado to. Kailangan natin linisin itong ano. Guys, magandang umaga. Magbabalik ang lakay. At nandito na tayo ngayon sa Field, British Columbia. Nakapick up tayo kagahapon. Nakita nyo naman. At nakapag-drive lang ako ng mga dalawang oras. Huminto na ako kasi madilim na at wala na rin akong driving hours. Ito problema natin. May snow na. Paggising ko, malamig. Sobrang lamig. Ito pala. Nag-i-snow na pala. Ang dami na palang snow. Ha? Kaya bababain natin. Pre-tripping ko. Linisin ko yung ilaw ko. Ayan. Unang sabak. Unang snow. Mapapasabak ang uh, gulong natin sa unang snow ngayon. Guys. Tara, babayin natin. Alright. Alright. Ano yung ano? Uh, flashlight ko. Saan ko na? Oh, ayan. Ah. Pre-trip, pre-trip. Sit point, okay pa. Pinost trip ko naman na to kahapon eh. Kala, uh, one fourth pa. Ba't nag lubat ba to? Samantalang kasi charge ko naman. Importante yung shield nito. Oh, ito meron pa. Meron ba tayong shield? Mahirap na, baka mamaya nalub, lubat siguro to. Charge ko nga ulit mamaya. Mamatay siya eh.
Oh, lubat nga. Ilaw lahat gumagana. Mapapasabak yata yung bagong gulong natin sa ano. Ah, ito oh. Okay okay pa naman. Pero pagka ito natanggal na, wala na, nalaglag na, kailangan ko ng ano yan. Kuha ko ng paraan para matalian ko ito dito. Mamaya pagka ano. Oh. Maganda, kailangan kasing i-report yun guys eh. Kasi pag hindi ni-report yun, dali tayo. Maaring tayo mapagbintangan. Okay. Unang sabak natin sa kaisnuan. Kailangan natin linisin itong ano, isno sa ilaw kasi ano yan eh. Unang sabak natin sa snow, unang sabak ng gulong sa snow. Natutunaw pa. Oh. Ayan guys.
Ayan. Meron din kanong katabing uh, natutulog. Ay, snow, snow, snow. Ano? Pa-snowan na guys, nakikita nyo? Oh, umuulan na ng snow. Hindi ko alam kung uh, sa Bandarian, eh, mas matindi pa dyan sa Bandarian guys. Kaya mag-ingat tayo. Kumbaga sa ano, ito ang nakakatakot kasi nat natutunaw pa to eh, natutunaw pa. Ano? Tapos biglang lumamig, ah nako, black ice na yan. Alright, anyway, tara. Madaling araw na naman na paglalakbay. Ba, mukhang nga may mayroong problema yan ah. Ayaw umilaw itong ato ko. Dapat may ilaw yan. Katulad nito, na-fuse yata. Walang ilaw yung side ko. Na-fuse. Alright. Let's go guys.
Painitin lang natin itong ano para matunaw yan. Hindi ko maabot eh. Ayan, yan. Tapos, tutok lang muna natin yung heat natin dyan. Para sa ganun eh, mainitan. Nagsayang na rin ako ng kanin ko guys. Saktuhan na to. Huminto ko, mamaya meron din akong ulam dito. Diyan kasi nandyan yung heater ko. Para matunaw siya. Yan. Tapos buhat tayo mamaya. But anyway, tara! Para hindi natin masyadong abutan itong snow na to. Painit ko lang itong kape ko kagabi. Kasi nag-drive ako kahit na konti kagabi. Kaya nag, uh, nagkape ako eh. Mm. Alright guys, tara. Tara! Black ice, black ice. Nilabas ko yung camera ko guys, pero nag-snow. Ewan ko kung anong uh, kakalabasan ng camera ko na yan. Gawa nga ng uh, umuulan na ng snow. Maya, ipasok na lang natin. Sa salamig nito, malamig na guys eh. Minus two. Ang yelo natutunaw. Pag umabot ang uh, ano, ang uh, lamig ng mga minus eight, ah, yung, yung tubig sa karsada na yan, lalamig na yan, titigas na yan, black ice na yan. Doon sa bandaron dinaanan ko, madilim pa kasi kanina kaya hindi ko na set up yung camera ko. Black ice na eh. Nag-black ice na guys eh. Ah, kailangan natin mag-focus pagka ganitong sitwasyon.
Tuloy-tuloy lang ako guys. Wala rin, nabasa rin yung aking GoPro. Uh, yung aking Insta three sixty, pasok ko na lang mamaya. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa door. Tayo na lang natin. Okay, so isulat ko na lang yung mga kailangan kong isulat dito.
Yan, so nagtapos ang ating uh, ano, ang ating kilometer dito. Ito yung huling drop natin. So isusulat ko yung nine hundred forty-five thousand seven hundred twenty-six uh, end odometer ko dito. So katulad nito guys. Sunod, no, sa mga nakasunod, galing tayo ng Edmonton, Alberta. Yan ang start odometer natin, nine hundred forty-four thousand four hundred one. So from there, ang tinakbo ko is nine hundred forty-five thousand seven hundred twenty-six. Today is ten uh, thirty at thirty ngayon. Oh, so dito tayo ngayon sa B C. So Langley. Sulat ko yan. Tignan natin kung ilang kilometro ang uh, tinakbo natin yan. Okay, so ganyan ang kwentahan dito sa ano guys, kapag per miles ka, isusulat mo rito yung origin, start odometer mo kung nakikita natin. Tapos yung uh, end odometer mo. So kwentahin natin yung tinakbo kong yan. Okay, so nine four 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 oh one minus nine four five seven two six equals one thousand three hundred twenty-five kilometer. I-divide mo yan sa one point six one. So bali tinakbo ko is eight hundred twenty-two point nine eight miles. Yan yung miles ko guys na nagawa sa load na to. Yun. And oh yun, pula na. Nakita natin. Uh, sinisimulan na tayo ngayon load. Antayin ko na lang guys. After this is i-report ko, sasabihin ko sa dispatch para mabigyan tayo ng load. Antay-antay ulit tayo.
Alright guys, ayan. Sabi niya, thirty-three door one four one count complete. Close trailer doors. Okay guys ha, ayan guys, kita niya. Ano yung sinasabi niya rito? Oh. Oh. thirty-three. Yan, tapos na tayo, tsaka green light na rin natin. Green light na rin tayo. I-move ko lang ng konti. Bababa ako. I-check ko muna dun sa ano. I-check ko muna dun sa loob kung may laman pa ako natitira o wala na. Bilis. Wala pang ano. forty-five minutes lang. Bayin natin. Make sure talaga nating ano, walang laman para sa ganun eh. Ayos. Patayin ko na. Kailangan ko malaman kung dito pa lang eh may natira o may reject ako para masabihan ko na yung dispatch ko. Mabilis sila. Ah, malinis, malinis. Clean. Very clean. Anong nangyari dyan sa ano ko? Oh. Oh. Ang aking uh, load bar. Wala sa ayos yung mga ano. Sinagasaan siguro nila ito. Di man lang nila tinabi, basta sinagasaan, no? Wala eh. Wala rin itong mga ano dito. Wala na, sira na. Tignan natin kung kailangan natin magpahugas. Doon susunod nating pipikapan na pupuntahan. At pahugasan ko na lang ito. Kung kailangan. Wala man lang silang, hindi man lang maayos yung ano, sinagasaan nilang basta yan eh, oh. Plastic. Ewan ko. Loko rin sila eh. Ah, maayos yan nung tinignan ko eh. Tamad din sigurong bumaba yung nag-forklift. Ayan. Oh, ito. So far, hindi naman natatanggal. Eh kung uh, mapull over tayo ng pulis, sabihin nilang itanggalin to, tatanggalin ko yan. Let's go guys!
I'm leaving! Tara. Busy busy. Hmm. Busy busy sila. Hindi natin ba muna i sasarado yung ating uh, trailer kasi titignan dito. So, i-text natin dispatch empty para alam natin kung saan tayo pupunta. Sunod-sunod yan, oh. Kita nyo kabisi ng ano, kabisi ng uh, ano na to guys. Bukas pa yung pintuan niya. Pagdating kasi doon sa may gate doon, eh check pa ang laman. No, we're good. We're good. <laughs> I'm just saying, I'm just saying. Lumapit siya sa akala niya tinatawag ko. Bubuksan niya yata yung ano, may dala-dala siyang ano eh, bolt seal. Grabe ka busy, ang dami niya. May papasok, may papalabas. Pero mabilis sila. Mabilis silang uh, kumilos dito guys. Yan ang kagandahan. Alright, tayo naman ang susunod.
Hello there, sir!
How you doing?
Good, you?
Good.
Alright.
Give me one second, boss.
Thank you.
Okay, boss.
Thank you, sir. Guys, ang dami na bukos ng papel. Sarado ko lang, guys. Sarado, sarado. Okay. Ayun, kita natin, oh. Ang dami pang ano. Alright guys, ayan. Bababa tayo. Sarado muna natin yon para sigurado. Nag-text sa akin ng dispatch ko. Text sa akin ng dispatch ko. Sabi niya sa akin eh, find a place to park for time being cause we're sorting out something else. Okay, good. Let's go. Sarado natin.
Guys, ang dami nila oh. May paparating pa oh. Alright, yes, but anyway, ayan, tapos na naman yung panibagong video vlog natin. Hanap muna ako na paparkingan ko habang wala pa silang instruction sa akin. Kaya naman, tara, pahinga-pahinga muna tayo anak. Petsa thirty na ngayon. Sana bigyan ako. Para sa ganun eh, magkaroon tayo ng load agad at makalarga tayo. So paano guys, patuloy ko na video vlog ko rito. Thank you for watching. Ayan, mag-ingat kayo, lalo na ngayon at winter na. Kaya naman, uh, masasabi ko, uh, pag mag pre-trip, be aware at mag-ingat lagi. Maraming salamat sa panonood. I love you all guys. Thank you for watching. Bye bye.
Lakay Trucker.